Good morning mga katami, at ito ay maaga tayo nagayak ng ating baon mga katami at papunta tayo ng ating trabaho. At kung mapapansin nyo mga katami, dalawang baon ng aking dala at nagayak na nga ng asawa yung asawa ko yung aking kaninang baon. Ito ay nagayak ulit ako panibago mga katami. Ito ay dadalhin natin sa single mom mga katami na aking nakita kahapon at payat na payat at gutom na gutom at naawa ko mga katami at baka walang madidi yung kanyang anak. At nakagayak na nga tayo para umalis na mga katami at nauna na yung aking kasama at gusto na akong iwanan. Ayan, kung mapapansin nyo mga katami, ayan oh. At walang lingon-lingon yan mga katami, dire-diretso, ayan. Palabas na nga kami ng main road mga katami, papunta na kami ng aming trabaho. Ayan, at maaga tayo naglakad. At kung mapapansin nyo mga kami naglalakad dito mga katami, at di na kami sumasakay at sayang yung 40 pesos na back and forth mga katami, pang allowance tayo at pang merienda mga katami, araw-araw. Ayan nga, kung mapapansin nyo mga katami, ang layo na ng aming nilakad mga katami at dito na nga kami sa tulay at mamaya-maya pa ay dadaanan na namin yung elementary school paakyat na aming trabaho. So yan na nga yung elementary school mga katami at ayan, at papasok ay hindi pa pala, at pangalawang gate. Pangalawang gate mga katami, hindi pa pala ito mga katami at doon pa tayo sa taas, ayan. At syempre, ahon pa tayo ng napakalayo-layo mga katami.
At ito na guys, papunta na tayo sa bahay ni Jane.
Ayan, at sa wakas nakarating na nga tayo dito mga katami at papasok na tayo sa gate na kulay berde.
At nakakalimutan nyo guys, Jenny pala ang pangalan ng single mom na ating tutulungan. Ito ay papunta na tayo dito sa kanilang bahay.
Ayan mga katami.
At dinalan ko sa pagkain, kaya ako nagkakain ng pagkain para sa kanila. Jenny! Jenny! Wala si Jenny guys. Jenny! Ay, dito guys, ayan. Kaya sinasabi ko si Jenny guys. Kaya ito yung pinagbabalot ko ng pagkain tuwing umaga guys. Dito siya nanganak. Sige natin pagkain guys. So naawa kasi ako dito guys. Ah. Yun oh. So ayan guys. Dinadala ko siya ng pagkain tuwing umaga kasi nanganak dito guys sa ginagawa namin. Dito sa ilalim ng hagdan guys oh. Ito yung kanyang anak. So hanggang dito na lang video natin guys. Update na lang tayo. Thank you for watching.